Magdamagang nakaranas ng mga pag-ulan ang malaking bahagi po ng Luzon at iba pang rehiyon sa Pilipinas dahil po yan sa bagyong Enteng at yung pong pinaigting na habagat. Kaya marami pong lugar ang binaha. Nag-iwan din ito ng 2 nasawi at 10 sugatan. Batay po yan sa paunang tala ng NDRRMC.
At agad naman pong inilikas ang 14,000 mga residente. Abay matapos pong umabot sa alert level 2 yung tubig dyan po sa Marikina River.
At sa datos rin po ng NDRRMC, umabot na rin po sa higit 6,000 pamilya. Katumbas po yan ng 24,000 individual ang apektado ng bagyo at habagat sa Regions 5, 7 at maging sa Region 8. Nakalerto rin po ang rescue team sa iba't ibang panig po ng Pilipinas. Kunin natin ang live report ni Mar Gabriel. Mar, ano latest?
Alex, yung dalawang napaulat na nasawi na natanggap nitong NDRRMC ay mula dyan sa magkakahiwalay na insidente ng landslide dyan sa Cebu City, habang may mga reported na casualty rin ang kasalukuyang biniberipika dyan sa Bicol Region. Sa Marikina City naman, tuloy ang preemptive evacuation kahit pa bumaba na ang tubig sa ilog.
Pasado alas 8 ng umaga nang itaas sa ikalawang alarma ang Marikina City matapos umabot sa 16 meters ang level ng tubig sa ilog. Umakyat pa yan sa 17.1 meters bago mag alas 10 ng umaga. Dahil dyan, agad na nagpatupad ng preemptive evacuation ang pamahalaang lungsod sa mga mabababang lugar. Ang pamilya ni Nanay Violeta lumikas sa Malanday Elementary School bago pa raw tumunog ang ikalawang alarma. Nadala na raw sila sa naranasan nila noong Bagyong Carina. Apat pa naman daw silang PWD sa pamilya at may mga kasama pang bata.
Nadala na kami nung una. Natrap kami doon sa kapitbahay namin. Tatlong palapag. Tapos wala na talaga. Nagpaparescue kami para wala namang dumating.
Si Sunny, maaga ring nagpunta sa evacuation center para ilikas ang kanyang pamilya. Habang inaayos ang kanilang pwesto, sinamantala na rin niya na makapagtinda.
Alas 9, nag-impake na kami. Ay, mga alas 10, nakita na namin yung ibang gamit doon sa multipurpose. Yung mga kailangan namin dalhin dito, yun lang ang mga nadala namin. Pag humupa yung baha, tsaka namin makukuha yung mga gamit na sinalanta namin doon sa taas.
Base sa datos ng Marikina LGU, umabot sa 3,185 na pamilya o 13,671 na individual ang nagsilikas sa 21 evacuation center sa lungsod. Personal pang pinuntahan ni Mayor Marcy ang mga residente sa barangay Nangka na una raw binabaha para hikayatin silang lumikas. Naka-standby naman sa lugar ang mga rescue boat at mga tauhan ng PNP Maritime Group para sa rescue operation.
Asahan natin habang paggabi ay dadami pa ito dahil ang iba sa ngayon ay hindi pa umalis sa kanilang mga bahay. Ini-encourage natin ang mga kababayan natin dito sa Marikina mag-preemptive evacuation. Huwag hintayin kung kailan madilim na o kaya kailan mataas na ang tubig, saka mag-evacuate.
Bandang alas 3 ng hapon kanina, bumaba sa 16.2 meters ang level ng tubig sa Marikina River. Pero sa kabila nito, hindi raw dapat maging kampante ang mga residente, lalo't hindi pa sila nakakatiyak sa lagay ng panahon.
Mabuting mag-exercise. It's imperative to exercise abundance of caution. Mabuting magkamali na sa pag-iingat kaysa magkamali tayo na magsisisi tayo. Dahil nga ang panahon ay hindi naman natin masabi kung lalakas pa o hihina ang ulan.
Sa datos ng NDRRMC, dalawang individual na ang napaulat na namatay, habang 10 iba pa ang sugatan sa Cebu City sa gitna ng pananalasa ng bagyong Enteng.
Hindi ko po alam yung eksaktong numero, ma'am, sa Bicol, pero meron pong napaulat sa amin na gano'n. But yung pong ating regional office is closely monitoring po doon para ma-check po nila kung una, kung totoo nga po yun na talagang may nangyaring gano'n. Pangalawa, if it's directly related to tropical storm Enteng.
Sa inisyal na datos ng NDRRMC, umabot na sa 6,052 na pamilya o 24,043 na mga individual ang apektado ng bagyo at habagat sa Region 5, 7 at Region 8. Kahapon pa ay naka-red alert na rin ang ahensya para i-monitor ang sitwasyon sa buong bansa.
We work closely as a team po para make sure na yung pag-uutos ng ating Pangulo ay ma-undertake po, no, to give all available resources in whatever form po, in whatever level of government there is, no, from the local government, government units who are actually the frontliners po, no, and up the line sa regional resources kung kakailanganin, and hanggang dito po sa amin sa OCD and RMC.
Alex, as of 4:20 p.m. kanina, ay ibinaba na sa first alarm yung alarma dyan sa Marikina City matapos bumaba sa 15.8 meters yung level ng tubig dyan sa ilog. Pero sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin yung preemptive evacuation dahil bukod dun sa flash flood, iniiwasan din itong Marikina LGU na maging biktima ng iba pang sakit gaya ng leptospirosis yung kanilang mga residente, lalo't nung dumaang bagyong Carina ay may mga naitalang biktima at may mga nasawi pa nga dyan sa leptospirosis. Alex?
Okay, Mark, dun sa usapin ng confirmed death dyan sa NDRRMC, Medyo hindi magkapareho, no? Ang ano nila, ang report nila, dalawa pa lang. Pero sa ating mga nakuha mga impormasyon ay higit pa dyan sa ang bilang, no? Ano ang kanilang nagiging batayan? Ba't hindi ba nagkakaroon ng coordination ng mga LGU sa kanilang opisina?
Alex, lilinawin ko lang, itong dalawang napaulat na namatay sa Cebu City ay under validation pa dahil may proseso ng validation itong NDRRMC doon sa kanilang mga tauhan sa ground. Alex, may mga natanggap din tayong ulat na may mga nasawi dito sa Region 4A, partikular dyan sa Antipolo, sa magkakahiwalay na landslide at mga drowning incident. Pero yan ay dadaan sa verification process din nitong NDRRMC at malamang bukas ay lalabas na yan doon sa kanilang situational report kaugnay nga dito sa pananalasa ng Bagyong Enteng sa bansa.
So parang lumalabas, Mar, na double verification ang gagawin nila.
Alex?
Meron na sa verification na ginagawa ng local government units at sila rin magbe-verify.
Yes, Alex, mahigpit yung ginagawang verification ng NDRRMC pagdating sa mga casualty. Ang iniiwasan kasi dyan, Alex, yung double entry nitong pangalan ng mga nasasawi dahil may mga kaukulang benepisyo at tulong na ipinagkakaloob ang gobyerno dyan sa mga napapaulat na nasasawi at nasasaktan sa mga kalamidad.
Okay, Mar, kanina nakausap ko si Mayor Marcy Teodoro at meron siyang tatlong mga mahalagang bagay na gusto niya iparating sa NDRRMC at maging sa national government. Una, DPWH, kung saan na daw napapakinggan tayo ng DPWH, no? Kailangan daw ng retarding dam. Ito daw yung dapat sumalo dun sa Wawa Dam para daw hindi daw biglaan na dadaloy sa kanila ang tubig mula dyan sa Wawa Dam. Pangalawa, PAGASA, lagi daw huli, ha? Lagi lang huli daw umano sa pagbibigay ng advice kung pwede daw 3 hours prior na nakakaalam daw yung publiko. At pangatlo, DOH, yung daw leptospirosis na doxycycline supply, eh hanggang ngayon daw ho, eh wala pa rin daw. Baka makatulong ka ba dyan, Mar, pakiparating mo kay sa NDRRMC head natin.
Yes, Alex, nabanggit din yan sa atin kanina ni Mayor Marcy Teodoro. Kaugnay yan nga do sa pagbabaha, no, sa kanilang lugar. Yung nabanggit mo kanina na flood control, yung pagdadagdag ng mga dam. Sa kasalukuyan kasi natapos na yung upper dam dyan sa Wawa, no? Pero ang gusto niya ay magkaroon pa ng mas maliliit na dam doon sa baba para pagka nagpakawala daw ng tubig o malakas ang buhos ng ulan, eh hindi agad raragasa doon sa Marikina at unti-unti lang, gradual yung pagbaba ng tubig. Pagdating naman doon, Alex, sa issue ng mga gamot laban sa leptospirosis, yan nga yung hiling nitong si Mayor Marcy Teodoro dahil nga nung nakaraang Bagyong Carina ay may mga marami-raming kaso ng mga nabiktima ng leptospirosis dyan sa kanilang lungsod. Kaya gusto niya ay para mapigilan yan, doon sa mga mismong evacuation center mamahagi ng gamot itong DOH para hindi na mauwi sa malalang sakit yung mga residente na nabababad sa tubig baha. Alex?
Okay, yan ang ating responde, Mar, no, sa lungsod na Marikina na sana man lamang ay mapakinggan tayo ng national government sa tulong na rin po ng NDRRMC. Maraming salamat sa iyo, Mar Gabriel. Mata natin dyan sa NDRRMC. Thank you. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.